Pag cellphone. Ay,
Ayan, sir. Ayan, sir. Ayan, tumatakbo na, sir. Ayan po.
Oo, talaga. Ah, ito. Ayan yung video, tama ba?
Oo, sir. Ayan po yun, sir. Naglalaba ako niyan, sir, eh.
Anong oras ba nangyari yun?
Alas 12 ng tanghali yan, sir.
Alas 12, 12:04.
Opo. Sobrang kabado ako niyan, sir. Kala ko makukuha na yung anak ko niyan.
Ilan taon na ba anak mo?
5 years old po.
Ito, kablo, yung 5 years old na yan.
Opo, sabi ko umupo lang siya dyan eh. Kasi naglalaba ako eh. Diyan lang
Eh, ba't iniwanan mo naman? Ba't hindi nyo iniwan yung bata?
Hindi po, pumunta lang po akong CR. May kukunin lang po akong labahan.
Ay, mga ganun, mga ibang hindi kilala, eh, dapat yung anak nyo, ingatan nyo. Huwag nyo iwanan nyo basta-basta. Hindi nyo kilala yung mga pumapasok sa eskinita ninyo. Okay, lagyan nyo ng gate.
Wala nga po kaming gate, sir, eh.
Ilan ba yon? Isa lang o dalawa o tatlo? Hindi mo ba nakita?
Isa lang po siya, sir. Naka-helmet siya eh.
Naka-helmet.
Kaya hindi ko namukhaan. May tinatanong lang siya sa akin, sir. Yun pala, may iba na pala siyang balak, sir.
12:05 yan, 12:05. Ayan yung anak mo.
Ayan po yung anak ko, sir.
5 years old na yan, yung anak mo, 5 taon.
Opo. Inutusan ko pa nga yun, sir, eh. Sabi ko, kunin niyo yung tuwalya eh.
Yan. Diyan, papasok ba dyan? Diyan papasok?
Ayun, sir, paglabas ko dyan, sir, maya-maya papasok na po yung lalaki dyan, sir.
Saan ba banda lalabas yung lalaki dyan?
Dyan, sir, oh, may banda Ano, sa may bike po.
Saan ba? Dito sa kabila? Ah, dyan sa bike, dyan sa bike.
Diyan po siya sa eskinita namin lalabas.
Isang daanan lang ba yan papunta sa inyo? Papasok sa inyo?
Opo, isang daanan lang po yan. Ayan na, sir, ayan na. Ayan na, sir, siya yan. Yan po, magtatanong po yan sa akin.
Ay, ano, hindi, ano, naka-helmet, naka-mask.
Hindi ko nga po siya nakilala, sir, kasi naka-mask siya, naka-helmet eh. May tinatanong siya sa akin, sir, saan daw po nakatira doon sa dulo.
Ano yung turo niya?
Sabi ko, wala po nakatira dyan. Wala na pong daan dyan, sir.
Pero pumasok pa rin siya.
Oo, tinitignan niya po.
Oh. Di ba pamilyar sa'yo yan? Yung helmet niya o yung ano?
Hindi, sir, eh. Mukhang di taga rito yan eh.
Ayan, papasok po ko sa CR niyan, sir. Kasi may kukunin po akong labahan dyan. Yung anak ko naiwan ko saglit.
Yung anak mo naglalaro lang, oh.
Opo.
Ayan yung lalaki, oh.
Ayan, pinagmamasdan niya yung bahay namin.
Oo, sumisilip-silip na, oh.
Ayan. Inaabot siya sa anak ko, sir, eh. Hindi ko alam kung ano inaabot niya po. Basta ata yun o ano. Yung anak ko ayaw sumama sa kanya.
Tawag ng anak mo. Tawag ko, no?
Takot po talaga, sir.
Talagang ano, nangunguha ng bata eh. May binibigay. Ay, lumapit ng anak mo eh, oh. Pinipilit ng lalaki.
Ayan ang anak ko talaga, sir. Sir, ayun, sir, wala, sir, natakbo na, sir. Ayun po. Ayun, tumakbo na ako niyan, sir. Kasi sumigaw na po yung anak ko.
Buti narinig mo agad. Hindi yung... Tsaka kung nalit-lit ka ng konti, buti sumigaw yung anak mo.
Kaya nga po eh. Takot na takot yung anak ko niyan, sir, eh.
Tapos talaga yun.
Sabi ko, umakyat ko muna sa taas kasi habulin ko.
Trauma yung bata.
Sakaling maabutan ko sa labas.
Binalikan mo pa, lumabas ka pa.
Opo.
O da sana nasisigaw ka noon para yung mga kapitbahay mo, lumabas na rin.